Ang pinakamahalagang katangian ng kandidato na aking tinitignan at pinag-iisipan. Kaya naman, mga kababayan, ang mga sumusunod na individual ay kilala natin sa kanilang kasanayan at sa kanilang serbisyo publiko. Ang una sa ating hanay ay matagal na naging alkalde ng progresibong lungsod ng Mandaluyong. Hinalal din siya bilang kongresista at ngayon siya ay ang maagap at mabisang kalihim ng DILG. Mga kababayan, ang ating Mr. Gawa, Hindi Salita, Secretary Benhur Abalos. Ang susunod naman ay sumabak din sa Kongreso. Wala sa pulyeto ang pruweba ng kanyang kagalingan. Nasa lungsod na mahusay niyang pinamamahalaan. Mga kababayan, Mayor Abby Binay, hindi pwede ang pwede na, dapat better. Ang susunod naman po ay kinikilala po natin na kumpanyera. Siya rin po ay walang pagod na kampanyera para sa kalusugan ng mamamayan, edukasyon at kabataan, karapatan ng mga kababaihan. She is a lawyer, an economist, athlete, and a mother. Senator Pia embodies what it means to be a Pinay in action. Mga kababayan, Senator Pia Cayetano. Ito naman ay isang officer and a gentleman na tapat at buong tapang na naglingkod ng lampas 5 dekada sa taong bayan. Anuman ang kanyang sasabihin at gagawin, ito ay laging nakaangkla sa motto ng kanyang alma mater: courage, integrity, loyalty. Isa po siya sa tunay na nagsasabuhay sa mensahe ng aking SONA: ang tama ay ipaglaban, ang mali ay labanan. What is right must be kept right. What is wrong must be set right. Mga kababayan, Senator Ping Lacson. Sanay ring mambabatas ang susunod sa ating lineup. Nahasa bilang vice-gobernador na ngayon ay nasa Senado. Naging gobernador din ng lalawigan niya ng Pampanga. Mga kababayan, ang Supremo ng Senado, Senator Lito Lapid. Ang susunod na tagapagtaguyod ng ating bandera ay siya nang yatang pinakamatagal kong kakilala sa hanay na ito. Siya ay walang iba kundi ang aking kapatid, ang aking atay, si Manang Imee. Nasa dugo na po namin na manilbihan sa kapwa at ang pagmamahal sa bansa. Naging kongresista, gobernador at senador. Sabi rin nila, prangka daw siya.
Pero ito ay pagiging prangka sa pagsabi ng totoo at ang pagkikiling sa tama. Sa kanya, sigurado ang kanyang Imee solution. Mga kababayan, kasama din po natin si Senator Imee Marcos na naunahan na ang mga ibang senador at busy na na nagkakampanya at hindi makarating <laughs> ngayong araw na ito. Tanyag hindi lang sa ating bansa, kung hindi sa buong mundo. Ang susunod natin ay ang ating pambansang kamao na nagpamalas ng galing bilang mambabatas, mga kababayan, ang ninong ng bayan, Senator Manny Pacquiao. Kilala naman sa marami niyang ginagampanang papel sa iba't ibang larangan. Pero ang pinakamahalaga ay ang pagiging lingkod bayan. Vice Gobernador, Gobernador, pinuno ng ahensya ng gobyerno, senador, talaga namang action star sa pelikula, action din sa tunay na buhay. Mga kababayan, Senator Bong Revilla. Ang ating susunod ay nakapaglingkod ng 24 na taon bilang senador. Kasama natin sa paglalakbay tungo sa maaliwalas na bukas. Mga kababayan, hindi na po nangangailangan ng introduction ang dating Senate President Tito Sotto, maaasahan ng pamilyang Pilipino. Ito naman ang Big Brother na iyong masasandalan. Naging mayor ng Tagaytay, puno ng MMDA, ay ngayon naman ay senador. Mga kababayan, Senate Majority Leader Francis Utol Tolentino, tol ng bawat Pilipino. Ang susunod kong ipapakilala sa inyo ay isang public servant na noon ay madalas kong masabihan na ang ama ng saklolo. Kasi ang unang bukang bibig ng mamamayan ay itulfo mo. Nanilbihan bilang kalihim ng DSWD na ngayon naman ay miyembro ng Kongreso, mga kababayan, Congressman Erwin Tulfo, kakampi ng inaapi. Ngayon, ang aking ika-12 na sa hanay ng pamalas ng husay sa pamumuno, hindi lamang sa pamahalaan, kundi pati sa mga kumpanyang nagbibigay serbisyo sa ating publiko. Mga kababayan, Deputy Speaker Camille Villar, ang bagong boses para sa bagong bukas.
Ika nga, may kanya-kanya tayong abilidad para mapabuti ang ating bansa. Ngunit, kung tayo ay sama-sama nagbubuklod, mas mapapadaling matupad ang ating mga adikain para sa isang mas magandang bukas. Nasabi ko na rin dati na marami tayong sanay at hasa sa serbisyong publiko. Hindi na po ito bago sa atin. Wala po sa ating hanay, walo po sa ating hanay ay veterano na senador: Cayetano, Lacson, Lapid, Marcos, Pacquiao, Revilla, Sotto at Tolentino. Pito ang may karanasan sa Kongreso: Abalos, Binay, Cayetano, Marcos, Pacquiao, Tulfo at Villar. Lima ang nahasa sa lokal na pamahalaan: Si Imee sa Ilocos Norte, Lapid sa Pampanga, Revilla, Cavite, Binay sa Makati, Tolentino ng Tagaytay, Tito Sen bilang mayor, Vice Mayor ng Quezon City. Apat din sa kanila ay nagsilbi bilang miyembro ng kabinete. Abalos sa DILG, Tulfo sa DSWD, Lacson ng Yolanda Rehabilitation Commission, Tolentino sa MMDA. Pagdating naman sa geographical representation, dalawa ang tiga Mindanao, Pacquiao ng Bukidnon, Sarangani at GenSan. At si Erwin naman ay lumaki sa Davao Oriental at sa Sulu. Bukod pa ron, ang unang Vicente Sotto ay naging senador ay taga Cebu. Ang nanay naman namin ni Imee ay 100% Waray. At ang tatlong malalaking rehiyon ng gitnang Luzon, Kamaynilaan at Timog Katagalugan ay may boses sa ating kupunan. Mga kababayan, sila po ang lineup ng alyansa. Sa kanilang kalidad at karanasan, mataas ang aking kumpiyansa na sila ay ating magiging katuwang sa ating pagsulong at sa patuloy na pag-unlad ng ating bansa. Atin po sila ay samahan at suportahan. Mabuhay po kayo, mabuhay ang ating lineup, mabuhay ang bagong Pilipinas.
Alyansa ng pagkakaisa, alyansa para sa pag-unlad.
Inaanyayahan po natin ang ating mahal na Pangulo at ang ating 11 senatorial candidates para sa isang taas kamay photo.
Pilipinas, pagkakaisa ng damdamin hangarin. Alyansang pinagtibay ng pangarap at adhikain. Sinubok ngunit nanatiling tutok hanggang sa tuktok. Alyansang tutulong, alyansang tutulong,
Isang taas kamay photo mula sa ating Pangulo at ang ating mga kandidato.
Di titiklop.
Maraming salamat po. Sa pagkakataong ito, hinihiling po natin sa ating mahal na Pangulo ang isang photo opportunity.
Pinagtibay ng pangarap at
Una, inaanyayahan po natin ang Partido Federal ng Pilipinas officials na magtungo sa ating entablado.